Good morning guys! Panibagong araw, panibagong vlog. Mm, another project ni Rickman namin. Babaklasin yung wallpaper. Yun o. Ito guys. Babaklasin. Buong kwarto. Pipinturahan. Iba yung magpipintura. Yan guys. Kami lang magbaklas ng ng wallpaper. Ano? Yun oh. Kailangan niya ano pa to. Eh, palabasin yung ito, simento. Maging ganito itsura niya. Yan. Yun oh. Tiyagaan lang to. Mga ilang araw din to. Kaya sila, pag wala na silang ginagawa, tulong sila sa akin. Kasama sila. Uy! Yun oh. Hanggang loob to. Yan, paikot. Sa loob pa, mayroon pa marami sa loob. Yan guys, dugtong na lang natin guys.
Sabay ginawa na siya ni Terence ng mahigpit na yakap. Isang linggo ang lumipas sa anniversary celebration ng ospital nina Terence ay pinakilala nito ang mga anak at si Carmela bilang fiancé. Marami pa ang nagulat, pero mas marami ang naging masaya para sa kanila, lalo na ang kani-kanilang mga pamilya na naroon ng mga sandali. Binalikan nina Terence at Carmela ang mga nakaraan, hindi para salukain ang mga sugat, kundi para makalimutan na ito.
At hindi na magawa sa kanya ng lalaki. Hindi sila nagmadali. Mas kinilala pa nila ang isa't isa upang mas tumibay pa ang relasyon nila. Sinabi na rin ni Derek sa kanya kung bakit wala sa plano ng lalaki ang pag-aasawa dati, na naiintindihan na ni Carmela ng lubusan. Pero lagi na lang ang lalaki. Dahil ngayon ay may dahilan na ako para pilitin ang mga lalaki na meron akong dating babae. Natawa naman ako hindi ka ako magtrabaho ng plastic surgery. Hindi mangyayari sa akin ang nangyari sa kanila ni Dad. Mahal kita, Carmela. Kayo ng Carmela. Kayo ang iniisip ng tunay. Salamat at dumating kayo sa buhay ko. Kung hindi rin ako natawag, nasaktan lang kita noon. Hindi man physical, pero emotionally. Habang ani Derek habang sila'y nakahiga sa kama. Tumawa naman si Carmela sa pagkakahiga sa dibdib nito at
Oh my God! Wow! Ay, yan na guys. Yan o. Tugtong. Ito na yung pinaka ano guys. May mga kaunti na lang natira. Yan o. Dugtong ito sa ano. Yan o. Vlog natin. Sinara ko yung pinto. <laughs> Na may biglang pasok na pulis. Pang um, pangalawang araw. Tama ba? Pangalawa ba? Pangatlo? Yan o. Iyon o. Sila nang bahala nito. Tanggal na yung papel. Painter na ang bahala. I-primer naman to. Tapos masilyahan. Panibago ang ibang lubog. Yung kagaya niya na. Yan, masilyahin niya. Yan o. Ito, yan, masilyahin to. Uy, may natira pala dito. Yan, papel. Finishing na lang. Yan na. Ito talaga masilya yan. Kasi bakbak yung ano. Ang matibay na. Yun.
Ayan. Ayan. Yung pinuruhan. Pumapak. Kaya pag mga ganito, skim coat ang babanat nito. Kunti lang naman yung mga kailangan masilyahan. Kagaya niyan. Yan. Buo yan masilyahan. Pero i-primer muna. Bago bago i-acrylic primer. Yan o. Yan. Mga sugat-sugat na to. Masilya yan. Lilihain pa naman to uli. So hanggang dito na lang guys. Pasilip sa ating yan o. May kaunti na tira. Unti-unti na lang yan. Yan. Yan o. Bakbak. Yan guys. Thank you for watching. Ayan eh. Maganda naman ang iba. Ayan. Pasilip pa rin natin ang ating alagang swimming pool. Yan o. Thank you for watching. Bye-bye.